Guys, kuha nito guys, uh, grass cutter. Uh, Stihl brand, Stihl F R two thirty na ano, na grass cutter. Hindi ko na pinakita yung video nito para hindi na ano, hindi na haba yung video ko. Turo ko lang yung mga ano, sira nito. Ito guys, ito. Ito dito yan, uh, bali. Ito guys, uh, tawag nito uh, fuel uh, priming pump. Pump ito, pa, ito yung ano, yung para umakyat yung gasolina niya. Para hindi ka mahirapan na magpaandar. Pag matagal na di nagandar. Yan, dito yan guys, oh. Kaya lang medyo na ano na, nabutas na. Kaya ano na, kaya pinalitan ko na ng ano, ng bago. Butas na yung una. Ito, ito sa tangki niya. Pero ito na lang yung ano, yung pinalis ko. O, pinalit ko, okay naman. Andar na ito guys. Tingnan natin. Yung brand nito guys, uh, Stihl uh, F R two thirty na grass cutter. Yung sira lang niya talaga guys, yung hose, yung uh, oil hose mula sa kanyang tangke ng gasolina. Matagal kasi yung hose uh, na palaging nakababad sa gasolina, nalulusaw. Kaya yung ginawa ko, pinalitan ko ng bagong hose, tapos uh, linisan ko yung kanyang diaphragm. Saka, saka yung kanyang primer valve, yung kanina yung pinakita ko doon sa unahan yon, nabutas.
Kaya nung ano, nung nalinisan ko na yung carburetor, nung sinalpak ko na, okay na, napalitan ko na ng bagong ano, uh, primer valve. Kaso lang yung primer valve niya, hindi naman yung ano, uh, medyo malaki ng konti. Pero nagawa ko ng paraan na yung priming valve, primer valve ko na bago na ilagay ko rin.